Huli na naman mga boss. Ito, nasa kamay ko pa yung isa. Ito. Kasuli agad oh. Ba. Ano yan mga boss idol? Grabe, ano yan oh. Anong species yan? Galing yata sa Mars. Grabe mga boss, ang laki. Yan oh. Oh. Grabe, sarap nito sa bayabas oh. So yun mga boss idol, dito kami ngayon sa fishing fishing spot namin na naman.
Fishing vessel.
Dito ulit kami sa tangos ng talim ng rayap.
Fishing vessel. Ay, ito ba tao sa tinatawag?
Oh, yan, tangos ng rayap. Ganda ng panahon no. Kalma, patag na patag ang dagat, ang lawa pala. Shout out. Nagsaboy na siya ng patuka.
Kamot muna ako sa puwet.
Shout out.
Kamot muna, kamot.
So yung mga boss idol, update namin ulit kayo. Mamaya may mahuli.
Marami nang nahuli. After minutes before after.
Napakalabo ng tubig. Grabe. Grabe ang tubig mga boss. Napakalabo. Tingnan nyo naman oh. Parang ano na eh. Nescafe Creamy White. Lupit. Yan oh. Oh! Yun oh mga boss oh. Huli na naman. Eh, huli. Yun oh mga boss, huli oh. Yungin. Mm. Oh. Alapad. Oh. Fresh na fresh. Fresh pa sa'yo. Huli na naman mga boss. Ito, nasa kamay ko pa yung isa. Ito. Kasuli agad oh. Ba. Lupit talaga. Pinagpalang kamay. Huli na naman mga boss. Oh, tatlo.
Dali mga boss.
Dali naman ayungin oh.
Spaghetti, spaghetti muna ako. Yung spaghetti.
Ayan oh. Inakaw. Huli na naman mga boss.
Ikaw.
Woo. Grabe, apat.
Hindi lang ginagamit.
Grabe sa buting may waga. Ah.
Saan ba yan?
Ano? Panlima mga boss. Dali na naman. Ba, libre.
Parang namumukpok lang ng kula.
Ginto ang presyo pero dito libre. Hmm.
Kaya palaman ay.
Pang-anim mga boss idol.
Hmm.
Anim. Pwede na to. Kahit ano, maliit. Okay na yan oh.
Nakukuha na. Ano rin yan eh.
Kuha na yan. Update sa huli mga boss.
Ano?
Pang ilan na to? Pampito. Makakaulam talaga rito ba? Makakaulam talaga.
Kaulam pala yan, idol.
Mga boss idol. Aba, napakalapad mga boss idol. O ayan oh. Oh. Grabe. Oh. Pangwalo mga boss.
Dahil na.
Oh.
Mukhang mapupuno mo idol yung anong yan, lagayan.
Pero bago yan, shoutout muna sa pinsan ko kay Carlo Aragones. Shoutout sa iyo sa nag-sponsor ng gloves para hindi mainitan at masunog yung ating mga braso. Ay mga braso, <laughs> ang ating mga kamay.
Wow, may guwante.
Yan oh mga boss idol, ang ganda niya no. Astig mga boss oh. Oh. Para hindi mainitan. Shoutout sa iyo, Boss Carlo Aragones. Hmm. Tingnan nyo naman oh.
Hmm.
Oh.
Kamang kama.
Pa. Tingnan nyo naman oh. Hmm. Mabibigyan natin yung ating mga tropa at mga kasama nating mga bata. Ganda oh. Ano yan mga boss idol? Grabe, ano yan oh. Anong species yan? Galing yata sa Mars.
Ang klaseng species na ito, no?
Grabe mga boss, ang laki. Yan oh. Oh. Grabe, sarap nito sa bayabas oh.
Lapad, lapad, laki.
Pa. Ay inang. Hmm, labo. Oh. Ay mga boss oh. Oh. Putang ina mo naman. <laughs> Ay mag-focus. Ayan mga boss oh. Grabe sarap niya no. Hmm. Ba. Boss. Aba mga boss. Huli na naman oh. Pa.
Lapad.
Lapad. Oh. Malaki mga boss. Huli na naman oh. Yun oh, kitang-kita nyo naman oh. Ah, sabihin nyo, hindi nyo nakikita yan ha.
<laughs> Eh, hindi nakita pa rin.
Hindi.
Ah, dun sa mga nagre-request ng ayungin, sa mga nagko-comment dyan, kung meron naman kayong pagkakataon pumasyal dito, ay talaga makakalibre kayo ng ayungin dito sa amin sa isla.
Dito.
Walang problema. Libre lang yan dito.
Oh. Ano ko'y huli na?
Madali lang, tiyagaan lang. Kung gusto mo makaulam ng gintong isda sa presyo. Ganyan lang, pakiramdaman lang yan, talas lang ng ano yan. Talas ng kamay at talas ng ng pakiramdam, ng mata.
<laughs> Nasa kamay.
Ganyan oh.
Huli.
Ay, parang ganyan lang oh. Napakasimple, di ba? Ganyan lang. Kailangan matalas yung kamay mo, ay yung pakiramdam mo, tsaka yung ano, yung paningin.
Hindi, pupurol pare. Hindi makadali.
Kasi hindi pwedeng ano lang, hindi pwedeng pakiramdam lang. Kailangan nakatingin ka din sa tali. Ganun lang mga boss. Libre dito yan, ayungin.
Lalangoy na kita eh, kanina.
Kaya kung gusto niyo pumunta dito, pumunta na kayo, pasyal kayo. Huwag kayong mahiya. Basta magdala kayo ng bigas. <laughs> Kami nang bahala sa ulam. Hirap kasi yung bigas dito mga boss. Wala kasing palayan dito. Ayun oh, grabe oh, napakalaki oh. Grabe! Matindi oh. Aba ah, ano to? Ano ba yan? Ayun oh, puta. Kina Yun oh, matindi. O di ho, tanga.